Oh. Kinain na ng daga. Oh. Sobrang hinog. Meron pa. Nakaabot din ng hinog.
Yun.
Diyan pa meron. Yung kalamansi na.
Nilalaki.
Na ano, nandun, Papa, yung ano ko, tanim na mangga. Nandito sa part na ito, saka dun, oh. Dalawang puno ata, eh. Dalawa o tatlo. Dito yung banda. Saka dun, ah. Saka dun yata sa may pag-akyat. Ayan, oh, tingnan niyo po, may hinanap na akong hinog. Nakaabot. Ah! <laughs> Sobrang hinog na eh, kaya madali nang maano. Aw. Maano yung aking ano. Manipis yung ano ko. Ayun, hindi niya pa natanggalan ng mga suwi.
Kukunin ko.
Dapat binukod niya yung mga suwi para iba ang ano.
Ayun, may ibang itsura yata.
Namamagpag naman. Yes. Sarap. Pag may tanim, may magbubunga.
Ayun, may bagong bunga.
Masakit na paglusot dyan.
Ako.
Ikaw na. Manipis yung aking salwal, oh. Tagos ng tinik. Yan, ako po. Yan.
Alin sabi ni tatay na inaano sa bagong tanim niya? Na pinya.
Nakuha lahat.
Ha?
Dami naman ito sunong, mama.
Apat.
Hindi.
Sunong.
Apat.
Kilik.
Lima pa, oo. Kaya ako na yun doon.
Baka ano na yun, suwi. Yun yung bubunga sa susunod.
Sige nga.
Ah, hindi. Kilik din. Ang suwi yung nandito sa mismong puno ng ano, tangkay.
Dami. Kunin ko na.
Kung natanggal na eh. Tanggal.
Hindi naman.
Basta nandun sa tangkay, sa puno ng tangkay. Huwag lang yung mismo nandun sa pinakang ano niya. Ang suwi ay yung ano. Parang magiging anak niya.
Dami pananim.
Yo, daming ano niya, pantanim.
Tara. Asan ang pinitas mo?
Ayun. Aray ko.
Ayun na.
Oo. Ano ka na?
Una. So ayan mga kabaydi, sa part na to isa kakain na kami ng pinya. At gusto raw ni Mrs. matikman yung tanim niyang pinya, unang tikim na. Yan, kaya siya yung nagbabalat. Ang liit ng dala naming kutsilyo. <laughs> Ayan yung itak namin ginagamit niya sa bundok. Yan yung kauna-unahan niyang matitikman sa tanim niya. Umuwi lang siya dyan para pumitas ng pinya niya na tanim. Tagal. Tagal naman magbalat. Ayan na, hinihiwa na na. Kakain na tayo ng pinyang mas. It.
Bakit? Ay, natapon.
<laughs> Oo.
Sorry.
Dami katas.
Iniipon ko pala <laughs> ano sa babay. Ang sarap.
Kabay.
Nakita ko.
Ganda na ano. Lagyan mo na kaya muna ng kangkong. Ang kanyang kangkong.
Papaigahan ko siya tapos ay aking gagawin ano. Basig. Ayan, tawag idas.
Ay, ito sa mga nilalagay ang mga